Kumusta mga po, Happy New Year. Ngayong vlog na to, magpapalit tayo ng air filter ng ating nmax V2. At ngayon, tuturuan ko kayo step by step paano magpalit ng air filter na aftermarket to. Ito, binili ko lang to sa Shopee. <laughs> Worth 120, parang ganun lang. Saka magwa one hand tayo magpapalit ngayon. Kasi wala tayong tripod. Madali lang palitan to. Saan na yung aking size 8? Ito. Madali lang palitan to mga pus. Yung sa akin kasi, yung kanyang bolts dati is Philip yan. Siyempre gusto din natin medyo maporma, kaya pinalitan ko ng gold bolts CNC. Ngayon ko lang na-realize na mahirap pala mag-vlog kung mag-isang kamay lang. <laughs> Yan, natanggal na. Ito pala is aftermarket lang siya. Hindi siya genuine. Kita mo may mga damage. <laughs> May mga damage damage pa. Tapos ngayon babaklasin natin. Ilang bolts ba to? 1. Ay, meron akong isang Philip doon. Siguro hindi ko napalitan dati. Unahin muna natin to sa labas bago dun sa baba. Itong vlog na to mga pus, hindi ko na siya ikakat kasi short video lang naman to. Ito na siguro yung pinakamadaling maintenance ng motor, magpalit ng air filter. Kasi ito lang naman yung babaklasin natin eh. Wag na wag nyo i-impact yan ha mga pus. Kasi wala namang talagang thread yan. Yung thread niya parang yung plastic lang. Saka kung papahigpitan nyo siya, hindi masyadong masikip, yung sakto lang lahat. Kasi baka mabilog. Yun, Philip. Kailangan natin magpalit. Last bolt. Yan ang pinakalas. Promise. At ito na yung kanyang air filter na stock. Kasi yung natakbo niya is wala yung susi ko. Pero yung natakbo niya is mga 21,000. Yan yung kanyang air filter. Pwede na itapon.
Nararamdaman ko siya na nahihirapan na siya mag cold start kasi wala na yung mataas na idle niya. Pero dapat meron yun kung unang start mo. Siyempre, cold start nga, di ba? Siyempre, kukuha tayo ng basahan o kahit anong pangpunas. Tatanggalin natin yan. Yung oil na yan, galing yata yan sa breather. Breather sa gear oil. Medyo nasobrahan ko kasi kaya ganyan. Diyan siya lumalabas. Tapos dito naman sa may engine yan, breather. Kung nasobrahan mo yung lagay, kunwari 1.1, nalagay mo 1 liter, diyan niya ilalabas. Diyan, may butas yan dyan. Kailangan lang natin ng konting linis. Tapos, ikakabit na natin yung bagong air filter natin. Dito muna natin siya ilalagay bago dun para lumapat. Tapos kung binabalik natin, dapat lapat na lapat yan. Siyempre kung nalagay na, balik na natin lahat ng bolts. Hirap talaga kung mag-isang kamay lang. May hawak na camera yung isa. <laughs> Tapos yun, papasikipin na natin lahat. Tapos mamaya okay na. Yung filter na yun mga pus, good for let's say mga 1 year or 12K odo, which comes first. Yun ang susundin natin. Mura lang naman ang air filter. Ito yung bili ko sa akin, mura lang, super. Hindi pa nga genuine eh. Parang aftermarket lang. Natag 138 pesos sa Shopee. At least bago, di ba? At ayun, ganun lang kadaling magpalit ng air filter. At yun lang mga pus. Peace out!